Wala, iniiyak ko na lang kay Lord. Ano po ako, mahina po ako eh.
Naiyak naman siya.
Mahina po talaga ako na although alam ko po sa sarili ko na wala po akong ginagawang masama, makakasagabal sa kanila. Tas syempre po, alam ko man po na akong tinatapakan na ibang tao. Tapos may madidinig po ako na di maganda po against ako.
Kumbaga po is yung isang tao na yun is nalapit sa'yo, then siniraan ka, gano'n. Siyempre para sa'yo is hindi po madali na.
Mas madaling gumanti kaysa mag ano. <laughs> Mas madaling gumanti kaysa maging mabait sa ano.
Hello po, welcome back to my channel, er villagomez, dito po sa YouTube. And sa Facebook, it's Pastor er. Villagomez. Thank you po sa lahat na nagsusupport sa channel po natin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, 64% of you nakakapanood ng videos, hindi pa po nakasubscribe. And for this week's episode ng ating pong Bible study, na nabubuhay tayo ngayon, ang daming conflicts, divisions, away, rebellion. So yun yung mundong ginagalawan natin. Kaso yung tinuturo ni Jesus ay parang countercultural. Actually, kaya ang topic natin, radical love. Hindi siya normal. Mahalin ang kaaway.
Okay lang sa akin kahit ano, kahit sobrang dami niyong nasasabi sa akin, basta sa akin mahal ko kayo.
Paano mo na lang nilalabanan yung mga bash?
Ha? Wala, iniiyak ko na lang kay Lord.
Naapektuhan ka pa din? Like parang may masasabing masakit.
Mm. Ano po ako, mahina po ako eh.
Naiyak naman siya.
Paano mo na, paano mo kinakaya yun?
Hindi ko na din po alam.
Dapat may nagtatanggol sa'yo.
Madami naman po, kaso mas gusto ko pong parang sarilihin na lang kasi ayoko pong pinoproblema nila yung problema ko.
Hindi mo ginagantihan? Hindi mo sinasabihan?
Hindi naman po. Okay lang. Okay lang na ako yung masaktan, wag lang ako yung makasakit. Ganun po.
May mga tao baga po na may mga hindi magagandang nasasabi sa mga comment, ganun. Pero sa akin po is okay lang naman po yun. Kumbaga is hindi naman po nila kilala yung mismong ako. Kaya okay lang po sa akin kahit may mga nasasabi sila or pangbabash sila sa akin. Yun lang po.
Hindi naman po, kasi mas kilala ko naman po yung sarili ko, eh. Kasi sila naman po is hanggang dun lang naman po yung kaya nila, hanggang pangba-bash lang po.
Po?
Ayura, paano mo hinahandle?
Hindi po, hinihibi.
Hinihibi.
<laughs> Iniiyak po lagi. Siyempre, kasi po ano, pirmi man akong nadi-disappoint sa mga taong nasa paligid. Ay, charing. Tayo po 'to. Parang same po kami ni kuya po. Parang same po kami na ito nga po. Okey lang din naman po sa'kin kung may nagba-bash po baga. Wag lang kasi po di man po talaga nila kami totally kilala sa personal. Pero yun pong sa sarili po namin, mga kapamilya, ganyan. Siyempre po, iba po itong impact po, lalo na sa po RK ito. Parang mahina po talaga ako na although alam ko po sa sarili ko na wala po akong ginagawang masama na ano po, na makakasagabal sa kanila. Tas siyempre po, alam ko man po na akong tinatapakan na ibang tao. Tapos may madidinig po ako na di maganda po against ako. Ito po bagang parang mafe-feel mo na lang po talaga na habo talaga kaning may ayaw talagang may umaangat na iba. Pero parang ganun po. Sa amin po ganun, sa barangay po namin. <laughs> Yes. We love our barangay. <laughs> Okay lang po. <laughs> Hindi na po ako mabalik doon. Charot. <laughs>
Ang katuruan tungkol sa pagmamahal sa kaaway. Narinig din ninyong sinabi noon sa ating mga ninuno, mahalin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ngunit sinasabi ko sa inyo na mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa inyo. Kung gagawin niyo ito, pinatutunayan ninyong tunay ngang mga anak kayo ng inyong amang nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti, at pinapapatak niya ang ulan sa mga matutuwid at sa mga hindi matutuwid. Kung ang mamahalin lamang ninyo ay ang mga nagmamahal sa inyo, anong gantimpala ang matatanggap niyo mula sa Diyos? Hindi ba't ginagawa rin iyan ng mga maniningil ng buwis? At kung ang inyong kapwa lamang ang inyong binabati, may nagawa ba kayong nakahihigit sa iba? Hindi ba't ginagawa rin yan ng mga hintil? Kaya dapat maging ganap kayo tulad ng inyong amang nasa langit.
Para sa akin po ano, madali lang naman. Madali lang mahalin ang kaaway.
Kaaway ay.
Wala naman po masyadong kaaway. <laughs> Di naman po ako mahilig makipag-away. Dati lang. <laughs> Kumbaga ang para sa akin po dun sa ano, madali lang po siyang i-adapt kasi di ba po sabi, kapag binato ka ng bato, batuin mo ng tinapay. Parang love your enemy po. Yung ganun. And then, basta tinuro po sa amin yung dati nila Sir David.
Wow.
Sa Zion pa po ako nag-aaral.
Para sa akin, ito yung pinakamahirap na. <laughs> Ito yung pinakamahirap talaga ano, na isa utos ni Lord na mahalin yung kaaway.
Yeah.
Oh, si Kuya Val, mini-welcome yung mga kaaway. <laughs> Mahirap po talaga ito.
Sinasagot ang mga tao.
Madaling magpatawad pero ano, mahirap
Yeah.
magtiwala ulit.
Yeah.
Parang pag napatawad mo na, parang di na kayo <laughs> friends. Oh, ito pala yung na-realize ko, Pas, yung paggawa pala natin ng mabuti is sa mga mababait sa atin, ay walang gantimpala.
Gawa pa ng mabuti. Ayan.
<laughs> Parang ano siya,
Baka bigyan ka niya ng
<laughs> parang hindi siya ganun ka ano kay Lord. Parang mabait lang tayo sa mabait sa atin.
Kasi nagagawa daw yun ng masama. Nagagawa rin daw yun ng masama.
Mabait lang tayo sa mabait sa atin. Pero pag naging mabait tayo sa kinainisan natin, kaaway natin, yun ang mas may ano.
Kaaway. Grabe yun, ha? Radical yun.
So yun yung <laughs> grabeng impact sa akin na ano.
<laughs> Magkaroon ka na ngayon. Yes po, yes.
So kahit nainis ka sa tao, ano ka lang.
Gagantihan mo pa na mabuti. Ang hirap na na.
Ganito pa rin ang mahirap yun.
Ginawa ka ng masama, ipapanalangin mo pa daw, ibe-bless mo pa.
Kaya nga sabi ko mahirap to eh. Sobrang hirap kaya nito. <laughs> Mas madaling gumanti kaysa mag ano. <laughs> Mas madaling gumanti kaysa maging mabait sa ano.
Yeah.
Pero yun nga po, utos to ni Lord, wala tayong magagawa. Dapat ano, sundin natin. Pag-pray na lang, sabi nga may nagsabi na pag-pray na lang talaga. Yun yung kasi di natin kaya na tayo lang ang gagawa nun. Siyempre, sa tulong ni Lord at ng Holy Spirit, magagawa natin.
Yes.
So, pag-pray pa rin natin.
Sa akin po is ano, <chuckles> hindi po siya ano madali. Kasi lalo na po sa isang tao baga. Kumbaga po is yung isang tao na yun is nalapit sa'yo then, siniraan ka gano'n. Siyempre para sa'yo is hindi po madali na ibigay mo ulit yung pagtitiwala mo. Kung magiging okey man po kayo siyempre is hindi na gano'n yung pagiging closeness ninyo tapos hindi ka na rin po ano magtitiwala agad-agad sa kanya, gano'n. So yun nga po is madali po siyang sabihin pero ang hirap pong ibigay yung ano, yung pagiging mabait na tao mo ulit sa kanya, gano'n. Pero po sa ngayon po is, yung mga gano'ng tao po is, ipinagpe-pray na lang po yun kay God.
Isang best picture po ng Christian ng unang panahon is kung paano daw sila magmahal, ang Kristiyano. Radical. Na mismong kahit yung nagpahuli sa kanila, nagpa-persecute sa kanila, Ang takang-taka ng mga kaaway nila, bakit mahal kami nitong mga taong to? Kakaibang magmahal ang mga totoong Kristiyano ng time ni Jesus. And yun din yung inaasahan po sa ating panahon. Normal gumanti, pero part ng fruit of the Holy Spirit, kung ikaw po ay tagasunod na ni Jesus, yung love.